Baka may gising sila, ah.
Wala nga. No. Gagawin akong kalokohan ngayon. Paprank ko yung asawa ko. Yan. Kasi panggabi siya ngayon. So, gagawin ako. Yan. Siguro higaan niya. Kasi matutulog na yun eh. Yan. Ayusin ko muna. Tago naman ito, hindi niya malata. Yan, okay na. Yan. Pa, tulog ka na pa, oh. Inayos ko na higaan.
Labas na, labas. Labas, labas.
Pa. Pa.
Ano ba yan? Bihira, paano mo katulog yan? Istorbo ka eh. Uy, puyat ako eh.
Sige na.
Ano sige na?
Halika dito.
May lintik naman.
Bilisan mo na.
Paano makatulog?
Para nga makatulog ka na mahimbing.
Ay, paano tulog mahimbing? Puyat nga ako eh. Ganyan-ganyan ka pa.
Bilisan mo, kagabi nga, napuyat din ako.
Patayin mo na yan, lumabas ka na doon.
Dito na kasi, humarap ka sa akin. Bilisan mo.
Patayin mo na yan, lumabas ka na.
Eh?
Paano makatulog niyan?
Papatulugin nga kita.
Ano ba?
Bilisan mo, harap ka dito.
Ang kulit naman na itong babaeng ito eh.
Bilisan mo na, humarap ka sa akin.
Lumabas ka na, matutulog ako.
Bakit?
Istorbo ka eh.
Ba't ayaw mo ba?
Puyat na ako. Tapos, lumabas ka doon.
Bilisan mo na, humarap ka sa akin, papatulugin kita para mahimbing yung tulog mo.
Papatulugin?
Halika, lapit dito.
Lumabas ka na doon.
Bilisan mo na, magpakipot ka pa eh. Halika na. Bilisan mo na.
Lumabas ka na doon.
Humarap ka kasi sa akin. Parang ano to yun, parang mabilis lang.
Pag mabilis lang. Istorbo ka, natutulog ako eh.
Bilisan mo na, humarap ka na sa akin. Dito ka na humarap.
Yung babaeng ito, ang kulit talaga eh.
Bilisan mo na, parang kang ano, pag gusto mo rin naman eh.
Ano matulog ganyan?
Halika na dito, lumapit ka. Ayaw mo ba?
Istorbo ka, natutulog na ako. Saka ka,
Bilisan mo na, ito na mga, parang ang ayaw mo naman.
Siguro ng babae mo. Lumabas ka na doon.
Mamaya na pagtapos. Halika na, huwag ka na magalit.
Ng babae ito,
Ah, ba't na yan?
para kang ano siya, makabigising sila ah.
Wala nga.
Ito.
<laughs> Sandali. Joke lang.
Ano joke?
Joke lang. May camera dito. May camera. Joke lang. Tulog ka na, sige na.
Walang joke-joke sa akin. Walang joke-joke.
Joke lang. Joke lang yun.
Joke-joke sa akin.
Matulog ka na. Joke lang, matulog ka na. Sige na.
Babae.
Joke lang, matulog ka na dyan. Sige na. Tulog ka na. Sige na. Tulog ka na. Good night. Good night.
Ayaw, di ba?